Bilang isang farmer ay isang napakasayang trabaho, no? Nakakapagod, grabe. Now ko lang na-experience na sobrang nakakapagod pala maging farmers, no? Dahil ang dami mong gagawin sa farm mo para mabuo. Pero ang good news doon, kahit pagod na pagod ka na, nawawala yung pagod mo dahil meron kang nagawa at nakikita mo yung resulta, no, ng mga ginagawa mo. Katulad po ng ginawa ko, naghakot po ako ng lupa, no? 20 po yan na sako, nilagyan ko ng lupa para tamnan, no? O taniman ko ng mga halaman, no? Tulad ng kalabasa, patola, ampalaya, pipino, kung ano yung pwede kong itanim dyan para tutubo at meron tayong aanihin. So napakasaya po ng feelings kahit sobrang pagod po yan dahil 20 po yan, dire-diretso po yung hakot ko ng mga sako, no, para tatamnan po natin o taniman po natin ng pipino. Kaya mga ka-farmers, no, na nagsisimula dyan, dahil ako starting pa lang ako nag-farm, sobrang natuwa po ako, nag-enjoy po ako at nasabi ko sa sarili ko na farmer talaga ako dahil kung isa kang farmer, hindi ka napapagod, hindi ka naiinip, no, hindi ka titigil, kundi ipagpatuloy mo yung ginagawa mo dahil alam mo, no, sa ginagawa mo magkakaroon ka ng resulta. Kaya ngayon ko lang po na nakita, no, na itong mga farmer talagang hero po ito ng bayan, no. Talagang kung walang farmer, wala talagang makain kahit gaano mo kayaman, wala kang mabili, no, kung walang farmer. Kasi ang farmer po ang nagtatanim, no? No, nagtatanim, di ba? Ang pinakamahirap dito yung preparation talaga sa lupa, no, para taniman, yung pag-aalaga ng mga tanim para magkaroon ng maraming harvest para po meron pong maibenta sa market. Kaya thankful talaga ako, no. Kaya ngayon na isa na po akong farmer, no? Dahil nagga-garden na po ako at nag-i-enjoy po dito sa ginagawa ko po ngayon dito sa area, no, na tinataniman ko po ng mga gulay. Kaya thank you so much, no, sa lahat ng mga farmer na na-encourage ako, nakikita ko sa mga page, sa YouTube, na sobrang sipag po nila, no. Minsan yung iba naawa ko dahil nalulugi sila, no, sa pagiging farmer. Pero never sila nag-give up dahil alam po nila na sa susunod na pagkakataon magkakaroon sila ng chance na makabawi. Dahil may mga kalamidad, no, bagyo, sobrang init, minsan may mga insekto, no. Kaya doon sila natuto. Kaya ngayon po, ang ganda po na ngayon ng pagiging farmer kasi nga updated na po tayo dito sa ating mga YouTube, no, page. Ang dami pong mga update, lalo sa mga agriculture na nagbibigay ng mga idea, mga tips, no, kung paano po maging successful ang pagtatanim. Kaya thankful po ako sa lahat ng mga Farmers na nakilala ko dito sa aking page, no? Dahil ang dami kong natutunan sa kanila at doon ko talaga kinuha yung mga idea kung paano mag-prepare ng lupa para sure ako na yung lupang tinataniman ko talagang ano talaga, alkaline, no? Talagang buhay na buhay yung lupa na sigurado tayo na yung halaman na yung gulay na itatanim natin sigurado pong mabubuhay. Kaya pagpatuloy lang natin yung ginagawa natin. Grabe guys, no? Naubos ko yung 20 na sako na may laman po na lupa, no? Sobrang bigat niyan dahil matagal na rin po ako hindi nakapagbuhat, no? Katrabaho ng ganito. So medyo napagod ako niyan, medyo hinihingal. <laughs> Pero ang saya po, no? Ang saya ng pakiramdam. Natagalan nga ako sa pag-uwi, naabutan ako ng dilim, no? Dahil start ako sa farm, the mini farm is 4 p.m. So uwi ako dyan ng mga 6, no? Everyday ko yung ginagawa. Pero ngayon naabutan ako ng mga 6:30 dahil po hindi ako tumitingin ng oras. Yan. Kaya nakakatuwa guys, no, na natapos ko yung 20 na sako na may ano po, meron siyang laman na lupa at lalagyan ko yan ng banana peels, no? At the same time po, lalagyan ko rin siya ng ano, ng uling, no? Lalagyan ko siya ng mga dahon, piniprepare ko yan kaya hinahakot ko siya sa loob ng aking mini farm. Yan po. Binabakuran ko yan dahil may mga manok po siya. Alright, so last na lang po, no? Last na lang, isang sako na lang. Matatapos din po yung ating ginagawa. So after dyan, mag-prepare tayo ng ano, ng uling at saka mag-prepare din po tayo ng saging nilalagay natin dyan. So separate ko na lang yung video nun dahil medyo mahaba na yung video natin. Kaya sa lahat ng mga farmers nandito ngayon, go-go lang tayo, no? Magdasal lang tayo na i-bless ng Lord, no, yung mga ginagawa natin, yung pagtatanim natin, dahil siya naman yung nagpapatubo, tayo nagtatanim para po magkaroon tayo ng maraming harvest. Pag nakita po niya na talagang humingi tayo ng tulong, na tulungan tayo na magbunga yung lahat ng mga tinanim natin. Kaya thank you so much. Grabe, napaka-strong ko pa ngayon. <laughs>